Hi mga kamacho! Ayan, so for today's vlog, isi-share ko naman sa inyo ngayon, ayan, ang aming munting kitchen ay palalagyan ko ng aluminum cabinet. Ayan, so mapapansin nyo, pinatiles ko na po yung lahat at gawa ng para malinis lang, tapos madaling linisin din. Ayan, mapapansin nyo din na may touch of gold yan, nagustuhan ko kasi basta, <laughs> sabi ganun. Ayan, sa side na to, ito yung uh, lalagyan namin ng cabinet. Tapos, ang original sounds nga pala nito ay inoff ko kasi nga maagas-as yung aking ceiling fan. Gawa siguro ng hangin. Ayan, so minabuti kong i-off ang original sounds. Ayan, so dito sa side na to naman, kapag dumating yung rep namin, dito namin ilalagay. At uh, try ko kung mapalagyan namin ng pantry cabinet kung sakali na may budget. Ayan, so ayan na mapapansin nyo, diba, oh, touch of gold. Sa Wilco namin yan nabili mga kamacho, nung time na yun ay uh, bagong labas yan. So ayan na nga po, after two weeks ay dumating na at nagawa na ang aking aluminum cabinet. Kaya lang nagtagal ng ganun dahil gawa ko kasi minsan hindi ako available dito sa unit kasi hindi pa kami nakakalipat. So kaya natagalan na naka-stock dun sa kinaate. Ayun. So thank you sa team uh, sa o nga sa Team Mat Aluminum Glass. Ayan, thank you sa matitikas na tauhan ni Kuya at ni Ate Mila. Ayan, thank you Ate Mila sa pa-discount. At pasensya na din sa aking kaligaligan. <laughs> Ayan, full force sila dyan. At ayun, ang ganda ng kanilang gawa. Nakakatuwa. Ang babait ng mga yan. Salamat palagi. Ayan, so after two hours, ayan na siya. Finish, ayan na. Diba, ang ganda lang, ang linis. <laughs> Wala pang laman, sabay ganun. So, ayan na. Bali, ganito ang ginawa namin, pinagawa namin. Ayan, tulong-tulong kami sa kung anong pwedeng ilagay dyan at mm, pwedeng design. Sa bagay, tulad din naman ng ibang cabinet na ganyan talaga usually yung mga uh, design din. Pero, ayan, at mas akma kasi ito dito sa ano namin. At saka gusto ko talaga malinis lang tingnan. Yun, pinakikita ko sa inyo, clear glass yan para hindi mapasok ng ipis. Doon naman sa taas kasi, beam yun, kaya naka uh, plain white lang siya, biga yun. So, dito lang sa baba at saka sa tapat ng mga condiments, naka-clear glass siya. Ayun, mga naka-hydraulic na yan, kaya ano, uh, tawag dyan, nabalik siya sa, ng kusa sa kanyang sariling position. <laughs> Ayan, pinaglass ko na din ayun lagay ng condiments para hindi makita na kung walang paminta ba, walang bitchin. <laughs> Sabay ganun. Ayan, so hagay, basta mas gusto ko yung may sarado kasi nga dati yung pinagawa namin walang sara. So ngayon uso, may sarado na, kaya nakiuso ako. Ayan, nakikita nyo, touch of gold pa rin. So eto, Uh, bali, sa baba naman, ayan, pare-parehas lang. Hindi ko na pinalagyan ng organizer, ayan, at tulad sa iba, para makatipid. At bukod dun sa para makatipid din ako, may ilalagay kasi ako dyan na lahat ay may sarado na mga, basta, yun, para malinis lang. Pag kailangan ko lang, saka ko na lang kukuhanin. Ayan, di ba? Ang ganda. Kita pa rin yung touch of gold. At saka pag nalilinis ko yan, madaling linisin, nakakapasok ako dyan ng, uh, ng loob. Ayan, nasa loob talaga ako. Ito naman yung lagayan ng tangki ng gas. Ayan, so malaki din siya ang space. Pwede siyang lagyan ng mga uh, walang chemical tulad ng mga chopping board. Ayan, uh, kitchen knife set, yung mga ganun. So, malaman ko anong mailagay dyan. Ayun na nga mga kamacho, thank you sa lahat ng mga nanonood. Ayan, at aking tumataas ang ating mga dollars dyan. Papasok na naman kay B D O. Ayan, malapit na akong sumahod. Sana! Ayun, thank you sa inyong lahat na sumusuporta na hindi nagsasawa. Ayan, sa patuloy na paggawa ko ng video. Ayan na, eto binili ko sa S M Appliances. Ayan, ito ay range hood nga na La Germania. Dati kasi push button to, yung sa amin. Ngayon touchscreen na. Kaya lang wala silang available. Kaya yan yung napunta sa akin. So may ilaw na din yan. <clears throat> Malakas, hindi nyo lang maririnig kasi sorry na off ko yung original sounds. Ayan, tapos ito din. So, ayun na mga kamacho. At saka ipakita ko na din sa inyo kasi nakita nyo na rin sa video yung aking uh, ano, lababo. Ayan. Bali, ito ay binili ko naman sa Ace. Watergate ang tatak niyan. Ayan, sa may gusto. Ayan, try nyo sa Ace. Uh, ito, nung time na yun, parang hindi siya sale ng ten percent. Kailangan na lang kasi namin. Kaya ayun, no choice kami. Pero minsan natatapat na ang daming promo nila. So, ayan na. Itong last na to, ito yung tinatauban ng tasa or baso. <laughs> Kaya lang, hindi ko nalagyan ng baso kaya sobrang puslit nung tubig. So, ayun. At uh, gusto ko ipakita din, ganito na lang yung pinalagay kong ilaw. Nakakatuwa si na kuya, o, diba? Thank you sa electrician ni kuya. Ayan, hindi nyo lang mapapansin na iba-iba ang kulay kasi kumbaga ano, sa video. Ayan, may warm, may light lang. So, ayun na nga po mga kamacho, thank you ulit sa Team Aluminum Mat at kay Ate Mila sa patuloy na pag-discount. <laughs> Ayan, thank you sa lahat-lahat sa inyo. God bless po. Tapos na ang video. Bye-bye. Thank you.